Isang hurado ang nagpatunay sa lantarang pandaraya ng Miss Universe owner na si Anne Jakrajutatip matapos umano manipulahin ang resulta at hindi pinasok ang pambato ng Pilipinas. Hindi na nga maitatago pa ng owner ng Miss Universe Organization ang lantarang pandaraya sa pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee matapos nga nito ilaglag sa top five at ipinalit ang pambato nilang si Miss Thailand. Isa umanong hurado ang nagpatunay sa ginawang pagluluto sa resulta ng Miss Universe ng owner na si Anne Jakrajutatip. Ayon nga sa chika, sinabi umano ni Mario Bautista na isa sa hurado sa Miss Universe kung sino ang nagmanipula sa resulta. Alam nila na pasok si Miss Philippines dahil bukod tangi umano ang kanyang evening gown at lahat sila na mga hurado ay sumang-ayon sa kanilang napiling kandidata. Ang akala nila ay nakapili na sila ng deserving na kandidata, dadaan pa pala ito sa kamay ng owner ng Miss Universe at siya ang huling magpapasya. Laking gulat din nila nung nag-anunsyo na ng top five dahil naiba na raw ang resulta. Para hindi matulad ang nangyari nung twenty fifteen ay hindi na lamang sila pumalag at ipinagpatuloy na lang ang show. Ngunit alam nila na deserving si Miss Philippines na makapasok kahit pa kuno sa top three.